Hi guys, ako ay nagluluto ng bihon. Hindi siya masyadong oily kasi ano, kunti lang yung lagay kong oil. Pasensya na kayo kung maputla yung bihon ko kasi nagbabawas ako ng toyo. Nagbabawas ako. Wala, hindi mo ko nilagyan ng asin eh. Ano lang, Indofood. Sweet. And patis konti. Yun lang. Ano, mainit yung kanin. Ano natin. Aso-aso. Crush yung kanin. Yan. Yan. Usog-usog konti kay kukuha lang ako ng pansit. Tsaka lagyan ko ng lemon. Guys. Ayan. Kita nyo. Konti lang. Tagal. Ayan. So, lagyan natin siya ng lemon. Sino ba yung nagbusina, eh? Kain po tayo. Tanghalian. Tamang lasa lang. Para sa akin. Kasi nagbabawas ako ng maalat.
Ay?
Halika na.
Oh, sarap. Ang bilis mo naman makaluto.
Alam mo, pag kusinera, mabilis talaga. Yan, kunin mo to.
Wala na lang pang wala. Ano yun?
Yung ano, gusto mo yung kanin, ano.
Sarap. Gusto ko.
Ganito. Ti na ano. Di, ano mo kaya? Ang hirap kaya. Gusto mo. Ano ka? Ito ba marunong?
Yung kanin white na in mo. Pansit kanin.
Tingnan mo, kulang yan ng ano. Lagyan mo ng Toyo, yung ano.
Asin? Toyo. Lalagyan ko.
Kasi sinadya ko naman talaga ng ano. Lagyan ko man ito konti lang. Init. Saktong-sakto kasi taglamig kasi ngayon dito.
Nagluto ka pa ng kanin.
Bakit?
Ang dami ng kanin. May kanin pa dyan.
Ayoko nang ano kasi may timpla yan, may asin. Dito walang asin. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye-bye. Ano ba yun? Heart? Ito ba yun? Ito na lang.